Cashier, dili, cashier.
Oh, unsa man to siya?
Wa ka ba ng cashier?
Oo.
Oh, naunsa man to
Ang cellphone si kay naa siya sa lamisa, di pagkahuman.
Mm.
Pagduol na ako kay nga mo palit ako kuha chichirya, di pag human niduol ko sa lamisa, pagduol ko sa lamisa, kita ko hala grasya ay. Ang kay nga wala may tao.
Mm.
Di gikuha na lang akong cellphone.
Di, di ba ito gikuha nimo?
Mm.
Yes, giunsa man gani mong cellphone?
Ay kuan, hindi pang lucky.
Mm.
Gipanglaki.
<laughs> Tulo ka buok, ma'am.
Pila pila ka pila ka laki ni mga to na kuan. Oo.
So pila di imong baligya atong cellphone?
Panahal yun naman one five kay nga no ini makuha ko kuha yung cellphone sa akong kagalingon no. Kuha jud ibaligya ra siya nako diretso dili jud
Ibaligya ra dito.
Dili ka mo gamit.
ka nang mm, price
Asa ma
Mm.
price yung gamit og na price price.
ah, asa man gini mo ibaligya magbaligya po na kay suki.
Suki. Oh, suki na siya nako dira.
Oo.
Mm. So one five ang imo na kuha nato gibaligya nimo one five. Ya, ang one five nga imuhang na kwarta imuhang gi giunsa man nimo ang kwarta?
Oh, one five yes. Ha? Hindi pang lucky.
Malaki.
<laughs>
Ah, gawas sa pag- gawas sa pagdatong og laki, unsa pa nimo sobra ato?
Awa, di kang kaon, di palit ano.
Kung kaon. Oo. Oo.
First time ba nimo nga nangawat ka og cellphone?
Di panigarilyo. First time.
Mm.
Karon.
Karon, wa ka nakapangawat sa una?
Hmm.
We.
Oo. Pero na, na, napriso ka kapila na ka napriso?
Sure ka?
Kaduha na karon.
Kaduha na.
Unsay unang kaso nimo?
five eleven, eleven twelve,
Oo.
Ah.
oh.
Hantod karon, hantod karon magamitan gyud mo ka.
eleven. Mm-mm.
Hantod karon magamitan gihapon ka.
Unsa man ka ng butang?
Ah.
Oo, butang, oo.
Ah, oo, okay. Pampasexy.
Pampasiksi na. Oo, gwapa na kay
<laughs>
Unsa di unsa di trabaho nimo?
ka.
Ha?
Unsa di trabaho nimo?
Kuan. Trabaho na ko jud, actually trabaho na ko kuan jud mag-dispose jud ka ng kuan ko ang hingi murag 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 taong grass sa tan-aw.
Oo. Ana.
Ah, so mangingira ka. Asa man ka pud ka maabot?
Mm. Just samtang mga tagkaon para makakaon para
Mm.
Oo.
mabuhi ta.
Mm.
Trabaho ta karon, crisis na ba kay karon panahon na.
Unya kanang kanang dala nila kanang imong pagpalit og butang, asa man nimo pangita ang kwarta ana?
Ang awak ko sa busi bang ingon sir.
Kanang pagpalit nimo og kanang mo palit ka og kuan ba ginadiling ginadiling drugs, asa man oh asa man ang kwarta nimo ana, asa man nimo gikan?
Ginadiling drug. Oh, sabot sir.
Di ba gamit man ka ka?
Oo.
Oh. Libre rin na.
Dili palit sir
Oh,
O asa man gikan
kanang
ang ang kwarta asa asa gikan ang kwarta na?
imong kwarta ana?
ay kuan sa sa laing dapit.
Oh, kanang
Mm, unsa man kinawat ra sad nimo?
Mm, nana jud mahog jud kinawat.
mm.
Oh, so mo kuan na jud ay ka kanang kuan na jud ay ka sige na
So nagsige na ka pangawat di ay.
Kinawat man.
jud ay kag pangawat.
Mm.
Mm.
Mm. Nya karon gipapriso man ka, unsa man nimo nagmahay ka sa imong gibuhat?
Ay, nagmahay man. Kaya nga naka nakainumdum wala. O di ay nung Samsung dito ang brand sa cellphone di ay mm.
Mm, mahal no.
Nakabaw man ka
Mm, di
Nya
sayo nganong
mahal.
unya one five ra imong
gikawat man to nimo?
One singko.
baligya.
Mao na nato ano ni.
Mm.
Nganong gikawat man to nimo, kabaw man ka sayo?
Ang kuan mo wala may tao, ma'am.
Grasya.
Grasya di ay.
Grasya ba? Mm.
Pero sa pagkagrasya ato kay nakapalaki ka pa lipayan nimo.
Mm.
Mm.
Di mo dito pag kuan ako.
Wala kay pamilya?
Lagi.
Taga-asa man jud ay ka?
Nagpuyo na siya actually karon nagpuyo na mi dito sa kuan, bukid, Bugo.
Oh, unya naabot pa ka diri, laro lang kay ka diri.
Mm. Kay kuha man siya sa kamahan.
Mm.
Sige, buhi na ko sa akong papa ba, gikan sa akong kuan, mga igsuon.
Pila man mo magsuon di ay?
Ha? Ang akong igsuon, pila mi kami igsuon, kuan ni, mga lima ka buo.
Pila na edad, pila na edad mo?
Kinamagwangan ka.
Kabuangan.
Edad nimo pila na? Dala nila, edad nimo pila na?
Ha?
Pila na edad nimo?
Kuan, sino ka nang thirty na yung taon.
Oh. Dalaga gyapon ha karon.
<laughs> Babae lagi ha.
Babae lang yun gyapon.
<laughs>
Oo.
Babae mawawon.
So, kung hatagan kag tsansa ka ang makagawas ka, ka makasaad ka sa imong kaugalingon nga di na ka mo usab.
Oh, hindi na siya mo.
Pero manglaki ka mo ka.
Ay, <laughs> depende kung dahil sapi. <laughs> Mahal kay laki karon sir. So sa una pang laki, ang ang bayad sa laki tay fifty on sir.
Oo, pero pila naman di karon?
Ya karon pila naman di ay?
Dayon karon ko ano man, mahalon naman tag two fifty, three hundred
Tag two fifty. Oh. Katong tulo ka laki nga imong na na datungan pag pagka dawat nimo sa halin sa cellphone, tagpila to sila, tagpilahon.
fifty. Unsa?
Di ba tulo to kalaki? Ang imong nakuhan pag sa kwarta sa halin sa cellphone, tagpila may kuan mo to datong nila?
Mm. Mm. Oh, one fifty, two hundred.
one fifty? Oh.
So napay sobra di imong kwarta.
Ha?
Napay sobra imong kwarta. Kay two fifty man ka kadalaki.
Oh, naa mo.
Giunsa man to nimong uban?
Sa unsa?
Giunsa man to nimong ubang kwarta nimo nga halin sa cellphone?
Ipalit mo butang.
Ha? Wa ko sabot.
Di ba na one thousand five hundred ang imong gibaligya sa cellphone nya ang tulo ka laki nimo nagkantidad og buta na to two fifty ang usa.
Mm. Mm.
Nya ang sobra sa imong kwarta giunsa nimo?
two fifty? Ang sobra ako gipalit.
Mm.
So karon wa na nabilin sa imong kwarta.
Wala na.
Unsa may mo ikasulti sa oh, sa biktima kay naa ra ba dinha ron?
Sa biktima, sa iya sa cellphone.
Na, di ay.
Oo.
Mm.
Unsa man nimo ikasulti?
Ay, ninga mo to siya nga kanang kuan.
Nga.
Nga.
Nga kanang i i iya ako pag-austo niya mo daw siya klaro ingon sa siya nga kanang iyan sa ko'y pakiha.
Mm.
Ayun, di musulti ko niya ate.
Nya unsa man
Ako ikasulti niya nga. Oy ate, ayo yung taon ate. Mm, maluoy taon ka na ako taon ti pag-austo taon ko ate, nihila ko niyo.
Mm. Mm, hilak ka.
ikaw mga ipasaylo, unsa man mo ingon
Mm, oh,
Kaya kaya singkasing to
niya?
ako ana.
pagkahangyo ano pa hilak, kaya singkasing to pagkahilak ka.
Mm. Mm, kinasingkasi.
Eh,
<laughs> Ah,
Ah, ano?
katawa man lagi ka.
nagkakita mo siya nga wala ko luha nito.
Oh. Sige, salamat, salamat.